Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. So for today's video is yan, as you can see, haggard-haggard na ninyong tindera, tinderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte.
Ang
So ayan guys, ina-arrange ko lang yung mga sako ng feeds, 50 kilos at saka 25 kilos kasi nga, ibebenta ko rin yan. Yung 25 kilos is 10 peso, tapos yung 50 kilos is 15 peso. So hinihingal lang ako dyan sa kakayakap sa mga sako. Ina-arrange ko yan para ilagay ko ulit sa sako para pag may bibili is easy ko lang siyang mabubunot doon sa sako na aking lalagyan. Ayan, so time check tayo dyan. It's already 10 a.m. in the morning. So grabe na talaga ang aking pagbabanat ng buto, no? <laughs> Ang aga-aga, ayan. <laughs> Ang dami ko nang nagawa. Naglilinis ako dyan, tapos ina-arrange yung mga sako na hindi kailangan. So kailangan ko siyang i-dispose sa basurahan. Bibigay ko na lang sa mga basurero kasi hindi siya pwede mabenta, lalong-lalo na pag pangit yung sako at saka ang daming mga butas-butas.
Ang daming mga
So hindi ko kailangan yung ibenta. Tapos ito namang magaganda na mga sako is ano siya, ibebenta ko siya kasi yung iba nilalagyan nila yan ng mga uling, mga prutas din na mangga pag nag-harvest yung mga suki namin. So ngayon guys, yung iba naman is nabibili din ka yung maliliit lang yung mga butas kasi nilalagyan nila ng mga basura, ayan. So pero yung hindi na talaga kayang ibenta, ni-reject is itatapon ko na talaga siya kasi nga ang pangit naman nagbebenta tayo ng pangit na sako, diba? So ayan, yan yung mga sako na pinag-ubusan ng feeds natin. So alam niyo naman is nagbebenta rin kami ng feeds dito sa aming tindahan kahit pakonti-konti lang naman yung pakonti-konti lang naman klase nung mga feeds na binibenta namin. So sabi ng anak ko dyan, what happened daw? Sabi ko, I'm tired na. <laughs> I'm tired na to. Tinutulungan niya ako. <laughs> Tinutulungan niya ako sa pagtutupi ng mga sako. Ayan, so yung anak ko talaga is nakita niya na hinihingal na ako sa kakayakap ng mga sako na ina-arrange ko. Well, anyway, yan lang naman yung last na sako na aking ina-arrange. At patapos na rin ako dyan sa kaka-arrange at saka sa kakalinis. Nililinis ko na rin yung mga ibang mga karton kasi yung mga karton din is binebenta ko rin yan ng 5 peso. May mga customer din akong namimili niyan.
It's very, very kapoy! Good morning! Good morning sa inyong lahat! Welcome back again to my channel. So, ayan. Ang kalat!
So, nililinis ko siya, guys. Ayan, oh. Eto, kinitkit ng daga. Sayang, di ba? So, ang ginawa ko, hindi ko na lang siya kinuha para pag babalik sila is ano na lang, hindi na nila kikit-kitin yung iba. Dito na lang sila kakain. Eto, ito nilagay namin. Kahit araw-arawin pa namin siyang linisin, babalik at babalik pa rin siya kasi nga, hindi ko alam kung saan sila dadaan. Ayan o, nilagyan na nga namin ito ng plain sheet para hindi nila madaanan. Pero ewan ko ba, nakakalusot pa rin. Ayan. So, ito, mga straw. Yung sa mga pinagbilhan ko pag mag-grocery ako kasi di ba ano siya, tinatali siya ng straw. So, hindi ko siya tinatapon. Kasi may mga ibang customer na nanghihingi ng straw. So, dito ko siya kinukuha instead na bibili ako para doon is ito, kinikip ko na lang siya. Dito ko kinukuha yung mga straw na binibigay ko sa mga customer at saka yung ginagamit namin if ever na may bibili ng parang maramihan na feeds o di ba kasi sa sako, ay ito yung ginagamit namin pantali para mas makatipid kami. Di ba guys, isa sa mga problema ko is itong mga bote. Ayan, tingnan nyo ha, out of 12 cases na 8 ounce at saka 12 cases din na Red Horse na 1 liter, pati na din yung 6 cases na 500 ml na Red Horse. Yung ano ba, yung 500 ml. Tingnan nyo, wala nang laman. Ito. 2, 4, 6, 8, 10. Ito, dalawang case na lang yung nagagamit namin kasi yun yung may bote. Tapos itong lahat ng to is wala nang bote. Ayan. Kasama na din itong Red Horse na malaki. Wala na din siyang bote. Wala nang laman, guys. <laughs> Ewan ko ba. Ayan, so ang problema ko lang naman ngayon is paano ko to masusolusyonan para makabili ulit ako. Kasi nung nag-umpisa kami dito, laki ng pinamuhunan namin sa soft drinks at saka sa Red Horse. Tapos ngayon, lahat ng boto is wala na. Kaya ngayon, hindi na ako nagpapadeposit ng bote. As in, wala talaga. Kung wala silang bote, hindi ko sila bibigyan. Kasi yung iba kasing mga supplier ko is hindi na rin sila nagpapadeposit. Like yung sa ano, sa Cobra. Oh, hindi na sila nagpapadeposit. Pati doon sa 8 ounce na Coke at saka litro, hindi muna sila nagpapadeposit as of now kasi yun yung advice sa kanila ng may-ari, which is dealer din ng dealer distributor ng Coca-Cola Company. So, ito namang si Red Horse is pwede siya pero Nag-stop muna sila ngayon kasi daw clearing muna sila ngayon sa mga bote kasi may mga bote daw kasi na binibigay sa kanila na ano ba, sira or di ba kaya yung sa may baba is nabiyak. So, chine-check muna nila ngayon, nag-stop muna sila magpa-deposit. Ang allowed na muna nilang i-deposit is yung sa ano, yung sa maliit na 500 ml. Pero sa mga malaki is hindi muna, nag-stop. So, yun. Ewan ko kung anong gagawin ko dito. Kasi yung iba naman kasi is, ano ba, yung mga, lalo na yung mga kakilala natin na bumibili, hindi nagdadala ng mga bote. Tapos, ano, hindi na nila sinasauli. Minsan sinasauli sa ibang tindahan. Yung ganun yung mga nangyayari. Kaya minsan, ako naman makakalimutan ko din kasi sa dami-dami ba naman ang ginagawa ko, hindi ko na yun maalala sa dami-dami ng ginagawa ko at saka sa dami-dami ng mga iniisip ko, di ba? Makukuha ko yung iba pag naalala ko, pero yung iba na medyo matagal na, nakakalimutan ko na ngayon. So sabi ko dun sa anak ko at sa asawa ko na wag muna tayo magpa-deposit. Kung wala silang bote, wag niyo munang bigyan. So kung merong bote, bibigyan natin. Kung wala, wag muna tayong papayag na magpa-deposit kasi yung supplier natin is nagpa-stop muna sila ng deposit. So hindi ko na alam kung <laughs> saan ko kukuha. Pero sa junk shop kasi medyo mahal. Ano kasi yung sa isang bote ng litrong Coke at saka itong Red Horse na 1 liter is 10 peso. So, yun yung bintahan dito sa mga junk shop namin. Medyo mahal siya at saka masakit sa bulsa. <laughs> So, hintayin mo lang namin na mag-abiso si Red Horse at saka itong si Coca-Cola na kailan sila pwedeng mag-deposit ulit kasi i-deposit ko. Pero hindi naman to lahat i-deposit ko. Hindi ko pa siya muna kaya ngayon kasi ang dami-dami, oh, 10 cases. Tapos ito 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. Meron pa dalawa doon, 8. Mga 10 cases nga, di ba? So, pati sa Cobra nag-stop din. I don't know anong nangyari. Siguro nga, ang dami sigurong waste na mga bote na, ano, na mga nasisira. Kaya nag-clearing muna sila. I don't know sa ibang lugar kung ganun din ba yung ginagawa nila. Pero dito sa amin is, yun. Kaya ang problema ko ngayon, nag-stop muna ako sa pag-deposit ng mga bote kasi hindi ko pa alam kung saan ko kukuha ng ano, para makabili kami ng supply. Ayan. So, mahal kasi sa junk shop. Ewan ko ba. Ayan. So, eto namang mga sakong to.
Sa mga ano, sa pusa, pagkain ng pusa. Itatapon ko na lang siya kasi hindi naman ito magagamit, eh, hindi naman siya mabibili. Maliit lang kasi ito, 7 kilos. Pero yung iba, inano nila, ang tawag doon, hinihingi nila. Ewan ko kung anong gagamitin nila dito. Siguro lagyan ng basura, pero yung binibigay ko naman. Pero ito, marami na din kasi, kaya tatapon ko na lang siya sa basurahan. Bibigay ko na lang sa mga basurero. Ayan, so sa feeds namin, hindi muna kami nagbili ng feeds. Pinaubos muna namin yung matitirang feeds. Yan na lang yung natirang feeds. Ito soft, tapos ito naman for gestating. Ito Integra Plus, maliit na lang to eh. Papaubos muna namin to. Ito para sa baboy to. Ito na lang yung natirang pagkain ng manok. Kasi dito kasi palalagyan namin ng tarima. Etong mga pinapatong namin ng mga cases, kukunin namin to siya lahat. Eto, kasi yung pinagpatungan namin ng feeds is etong mga case ng soft drinks. So ito, paggagawa namin to ng tarima, yung kahoy na patungan talaga niya. Para hindi na siya ganyan. Ito, oh, ang dumi din, kailangan na siyang linisan. Yan, hindi namin kasi ito nalilinis araw-araw. Siya linisin araw-araw, pero mabigat sa pagbubuhat ang mga feeds kasi nga, di ba, mabigat yung feeds, 50 kilos minsan. Saka lang namin siya nalilinis pag ano na, pag konti na lang yung natira sa sako na feeds. Ayan. So ngayon, clearing tayo, <laughs> decluttering at saka linisin. Ayan. So, daming kalat, guys. Dito naman sa store. Eto muna. Dito muna tayo. Kasi, ang init sa labas. So that's it, guys. Thank you so much for watching. At saka lahat ng aking mga subscribers. Thank you, thank you for watching and for supporting this YouTube channel again sa mga bago kong viewers. Thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded. Ayan. So that's it. I'll see you in my next video. At saka thank you nga pala sa lahat ng bumabalik sa kakapanood ng video ito. Ayan. So I'll be doing a shout out and then I'll be naming those YouTube channel also sa mga nabagong kong mga subscribers. Ayan, isa-shout out ko kayo next video ko. That's it. Thank you so much for watching. I'll see you in my next video. Bye! God bless. Happy selling and gracias everyone!